Ang mga falcon ay mga ibong mandaragit sa genus na Falco, na kinabibilangan ng mga forty species. Ang ilang maliliit na species ng falcon na may mahaba at makitid na pakpak ay tinatawag na hobbies, at ang ilan na lumilipad habang nangangaso ay tinatawag na kestrels. Ang mga falcon ay malawak na ipinamamahagi sa lahat ng mga kontinente ng mundo maliban sa Antarctica, kahit na ang malapit na nauugnay na mga raptor ay naganap doon sa Eocene. Ang mga adult na falcon ay may manipis at patulis na mga pakpak, na nagbibigay daan sa kanila na lumipad ng napakabilis at mabilis na nagbabago ng direksyon. Ang mga baguhang falcon, sa kanilang unang taon ng paglipad, ay may mas mahahabang balahibo sa paglipad, na ginagawang mas katulad ng sa isang pangkalahatang layunin na ibon gaya ng broadwing. Ginagawa nitong mas madali ang paglipad habang natututo pa rin ang mga kasanayan sa himpapawid na kinakailangan upang maging epektibong mangangaso tulad ng mga nasa hustong gulang. Ang mga falcon ay ang pinakamalaking genus sa Falconinae subfamily ng Falconidae, na kinabibilangan din ng dalawa pang subfamilies na binubuo ng caracaras at ilang iba pang species ng falcons. Ang lahat ng mga ibong ito ay pumapatay ng biktima gamit ang kanilang mga tuka, gamit ang isang tomial na ngipin sa gilid ng kanilang mga tuka, hindi katulad ng mga lawin, agila at iba pang malalaking ibong mandaragit mula sa hindi nauugnay na pamilyang Accipitridae, na gumagamit ng mga talon sa kanilang mga paa. Ang pinakamalaking falcon ay ang gyrfalcon na hanggang sixty-five centimeters, dalawampu't anim na in, ang haba. Ang pinakamaliit na species ng falcon ay ang pygmy falcon, na may sukat lamang na twenty centimeters, seven point nine in. Tulad ng sa mga lawin at mga kwago, ang mga falcon ay nagpapakita ng sexual na dimorphism, na ang mga babae ay karaniwang mas malaki kaysa sa mga lalaki, kaya nagbibigay daan sa isang mas malawak na hanay ng mga species ng biktima. Gaya ng kaso ng maraming ibong mandaragit, ang mga falcon ay may pambihirang kapangyarihan sa paningin. Ang visual acuity ng isang species ay nasusukat sa two point six beses kaysa sa mata ng tao. Ang mga ito ay napakabilis na lumilipad, kung saan ang mga peregrine falcon ay naitala sa pagsisid sa bilis na three hundred twenty kilometers per hour, two hundred miles per hour, na ginagawa silang pinakamabilis na gumagalaw na mga nilalang sa Earth. Ang pinakamabilis na naitalang dive ay umabot ng vertical na bilis na three hundred ninety kilometers per hour, two hundred forty miles per hour. Kung ikukumpara sa ibang mga ibong mandaragit, ang fossil record ng mga falcon ay hindi maayos na naipamahagi sa oras. Sa loob ng maraming taon, ang mga pinakalumang fossil na pansamantalang itinalaga sa genus na ito ay mula sa late Miocene, kulang sampung milyong taon na ang nakalilipas. Kasabay ito ng panahon kung saan maraming modernong genera ng mga ibon ang nakilala sa fossil record. Noong twenty twenty-one, ang pinakamatandang falconid fossil ay tinatayang nasa limampu't limang milyong taong gulang. Dahil sa pamamahagi ng fossil at nabubuhay na Falco taxa, malamang na ang mga falcon ay mula sa North American, African, o posibleng Middle Eastern o European na pinagmulan. Ang mga falcon ay hindi malapit na nauugnay sa iba pang mga ibong mandaragit, at ang kanilang pinakamalapit na kamag-anak ay mga parrot at songbird.